Magandang gabi po sa lahat at welcome po sa ating ika-36 season ng ating pong prayer and fasting and daily devotion. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nakikinig at patuloy na sumusubaybay sa atin pong gabi-gabing gawain ito. So bago po tayo magsimula, tayo po muna ay manalangin. Yes, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, O God. Lord, we praise you. We bless you, Panginoon. Maraming maraming salamat po muli sa araw na ito, Panginoon kong Diyos. Salamat, Lord, sa patuloy na privilege, O God, na binibigay mo po sa amin, Lord God, na magamit mo ang aming mga buhay, Lord, upang magbahagi ng iyong mga salita, Panginoon. Lord, dalangin ko po, Panginoon kong Diyos, nawa ay patuloy mo pong pagpalain, Panginoon, ang lahat ng mga nakikinig at patuloy na sumusubaybay sa gabi-gabi pong gawain ito ng aming iglesia, Panginoon ko. At dalangin ko rin, Lord God, na itago mo lamang po ako, Panginoon, sa iyong banal na likuran, Lord God, at tanging ang mensahe mo lamang, Panginoon, ang tinig mo lamang, Panginoon, ang siyang marinig at maihayag sa oras na ito, Panginoon. Lord, maraming maraming salamat po, God. Sa iyo ko lamang po itinataas ang buong gawain ito, Panginoon. At maraming maraming salamat po, Panginoon, sa patuloy na katagumpayan, Lord, na ibinibigay mo po sa aming iglesia at sa gawain ito gabi-gabi, Panginoon. Maraming maraming salamat, Lord. Sa iyo po ang lahat ng papuri at pasasalamat sa ngalan ng aming nag-iisang Diyos at tanging tagapagligtas na si Jesus. Amen, amen, amen. Ayun. So, ang atin pong tema ngayong 36 season ay My Word of Encouragement for You. Ang sabi po sa Matthew chapter 6 verse 26, "Look at the birds of the air, for they neither sow nor reap nor gather into barns. Yet your heavenly Father feeds them. Are you not of more value than they?" Sabi naman po sa Tagalog, masdan ninyo ang mga ibon, hindi sila nagtatanim ni umaani man o kaya'y nagtitipon sa kamalig. Ngunit pinapakain sila ng inyong Ama na nasa langit. Hindi ba't higit kayong mahalaga kaysa mga ibon? So, sa panahon po natin ngayon, marami po ang nakakaranas ng kahirapan sa buhay, marami rin po yung nababaon na sa utang, at yung iba naman po, madalas naririnig natin sa kanila yung sinasabi nila na kinakapos sila sa pang-araw-araw na buhay. So, ngayong gabi po, nais ko pong ibahagi sa inyo yung naging buhay po naming pamilya before and after po namin na makakilala sa Panginoong Hesukristo. So dati po, alam po namin na may Diyos, pero hindi naman po namin siya lubusang kilala. Naniniwala po kami na may Diyos, pero wala po kaming personal na relasyon sa Kanya.
So ganito po ang buhay namin dati. Dati po meron po kaming kantin sa Balintawak Market po. At masasabi ko po na maganda po ang pasok ng pera sa amin dahil po dito sa negosyong ito. Dahil din po dito sa negosyong ito, nakabili po ng lupa ang nanay at saka ang tatay dito po sa Malabon. Tsaka masasabi ko rin po na mga panahon pong ito, nakakaluwag-luwag po talaga kami sa pera dahil nabibili po namin ang lahat ng pangangailangan namin, maging yung mga luho po namin, nabibili din namin. So dahil nga po may naipon ng pera ang nanay at saka ang tatay, sinimula na po nilang magpagawa ng bahay dito po sa nabili nilang lupa dito sa Malabon. Pero ito rin po yung naging simula na nagbago po yung takbo ng buhay namin. Unti-unti po na humina yung negosyo namin, unti-unti po na kumunti yung mga customer namin sa kantin. So dahil nga po sinisimula na yung pagpapagawa nitong bahay, ang naging solusyon po ng nanay at saka ng tatay is mangutang sa Bombay. So nangutang nga po sila sa Bombay para maipatapos tong bahay na pinapagawa namin. So one time nga po, nakita ko tong dalawang Bombay na naniningil sa nanay at saka sa tatay. At narinig ko rin po na nakikiusap yung mga magulang ko sa kanila na hindi muna sila makakapaghulog nung araw na yon kasi nga po wala pang benta. So yung dalawang Bombay, galit na galit po sila at ano-ano po yung sinasabi nila na sa sarili nilang wika na hindi po namin naiintindihan, na feeling ko kinu-curse na po nila kami. So ganun po, unti-unting nag-iba yung buhay namin. Yung dating masagana, naging mahirap. Yung dating nakakaluwag-luwag, naging baon sa utang. So hanggang dumating po sa point na naibenta na rin namin yung pwesto namin na yun sa Balintawak. At yun pong napagbentahan namin doon, ginamit po ng nanay at ng tatay bilang panimula sa panibagong negosyo. Pero nalugi rin po itong negosyo na to. So dito na po yung time na nag-decide kaming magkapatid, kami ni Mylene, na magtrabaho na po kami kasi nga wala na pong pumapasok na income sa amin. So nagtrabaho nga po kaming magkapatid. Pero yung kinikita po namin, hindi pa rin naging sapat, kapos pa rin po kami. So hanggang sa nangutang na rin kami at unti-unti nabaon na rin kami sa utang. So madalas nga po yung sahod namin nun kulang pa para ipambayad namin sa mga utang namin. So matagal na panahon po na dinanas namin yung ganitong klaseng kahirapan. Hanggang sa dumating po yung year 2014. Ito po yung taon na pumanaw na ang nanay namin at ito rin po yung naging way para makakilala kami sa Panginoong Hesukristo. Nag-start po kaming umattend sa isang Christian Born Again Church.
At nagsimulang makarinig ng salita ng Diyos January 2014. Tuloy-tuloy po yon. Then December 2014, nag-decide na po kaming buong pamilya na magpabaptize. So ito po yung panahon na masasabi kong unti-unting nababago na ang buhay namin. Natuto na po kaming magtiwala sa Diyos instead na sa mga sarili lang namin kami umaasa. Natuto kaming makontento sa buhay, natuto kaming maniwala at panghawakan ang mga pangako ng Lord. So tunay po na kapag tinanggap natin ng buong puso ang Panginoong Hesus bilang ating Panginoon at tagapagligtas, hindi lang po buhay natin ang mababago, kundi pati sitwasyon natin sa buhay, babaguhin din po niya. So hindi po madali ang naging proseso ng pagbabago ng buhay at sitwasyon na pinagdaanan namin ng pamilya ko. Pero kapag tunay po na nasa puso natin ang Panginoong Hesus, makakasigurado po tayo na during the process, hindi na po tayo mag-iisa. Sa proseso po na pagdaraanan natin, makakasigurado po tayo na kasama na po natin ang Panginoon at siya po ang mag-guide sa atin, siya po ang tutulong sa atin para magtagumpay sa buhay. So simula po nang nakakilala kami at tinanggap namin ang Panginoong Hesus, unti-unti na po kaming nakaranas ng kaginhawahan sa buhay. Mula sa kahirapan, naranasan namin muli magkaroon ng maginhawang buhay. Mula sa pagkakautang, unti-unti po kaming nakaahon. At unti-unti rin po na naging maayos at maganda yung direksyon ng buhay namin simula nang makakilala kami sa Panginoong Hesukristo. At ang lahat po ng yan ay dahil sa tulong at sa habag ng ating Diyos. So ang sabi nga po sa Mateo chapter 6 verse 31 hanggang 33, kaya't huwag kayong mag-alala na baka kayo kapusin sa pagkain, inumin o damit. Hindi ba't ang mga hentil ang nababahala tungkol sa mga bagay na ito? Alam na ng inyong Ama na nasa langit na kailangan ninyo ang lahat ng ito. Ngunit higit sa lahat ay bigyang halaga ninyo ang kaharian ng Diyos at ang pamumuhay ng ayon sa kanyang kalooban. At ibibigay niya sa inyo ang lahat ng mga bagay na ito. Kaya kapatid, kung nahihirapan ka man sa buhay ngayon, kung dumadanas ka man ng mga pagsubok, ano man ang pinagdadaanan mo sa buhay mo ngayon, lagi mong tandaan na tanging ang Panginoong Hesus lamang ang solusyon sa lahat ng yan. Maniwala ka at tanggapin mo siya bilang iyong Panginoon at tanging tagapagligtas. At siya lang yung tanging solusyon sa kahit na ano pa mang pinagdadaanan natin sa buhay natin. Sa Panginoong Hesus lang natin mararanasan ang tunay na kasiyahan, ang tunay na kapayapaan at kapanatagan sa buhay.
So, sa mga nanonood at nakikinig po sa mensaheng ito, kung nais din po ninyong maranasan ang pagkilos ng Panginoon sa inyong mga buhay, kung nais po ninyo na tunay ng tunay na pagbabago, inaanyayahan ko po kayo na sabayan ang maikling panalangin ito na tanggapin ang Panginoong Hesus bilang personal na Panginoon at tanging tagapagligtas. So tayo po ay manalangin. Panginoon, sa oras pong ito, inaamin ko na ako'y isang makasalanan at pinagsisisihan ko po ang lahat ng aking mga pagkakasala at kamalian. Naniniwala po ako na ang Panginoong Hesus ay namatay sa krus bilang kabayaran sa aking mga kasalanan. Simula po sa oras na ito, tinatanggap ko po ng buong puso ang Panginoong Hesus bilang aking Panginoon at tanging tagapagligtas. Simula po sa oras na ito, ikaw lamang ang masusunod at maghahari sa aking buhay. Ito po ang aking tanging dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Yun lamang po mga kapatid at tayo po ay magtapos sa isang panalangin. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, O God. Hallelujah, Lord. Panginoon, maraming maraming salamat po sa oras na ito, Panginoon ko. Salamat, Lord, sa iyong mensahe, sa iyong mga salita, Panginoon, na tunay pong buhay at makapangyarihan, Panginoon. At ito pong mga salita mong ito, Lord, ang siyang patuloy na kumikilos sa aming mga buhay, Lord God. Lord, maraming maraming salamat, Lord God, sa patuloy na paggamit sa aming mga buhay, Panginoon, upang maibahagi ang iyong mga salita, Lord God. Nawa, Panginoon kong Diyos, ay patuloy na samahan mo po kami, patuloy na gabayan mo kami, Lord God, maging ang aming iglesia, Lord, sa lahat ng aming mga gawain, Panginoon, sa araw-araw, Lord God. Nawa, Panginoon, patuloy na maluwalhati ka namin, Panginoon, sa lahat ng aming mga gawain, Panginoon ko, sa amin pong iglesia, O God, in Jesus' name, in Jesus' name, O God. And Lord, nawa, dalangin ko rin, Panginoon, na ang gawain pong ito, Lord God, ay marami pa pong maabot, Panginoon, marami pa pong kaluluwa ang mailapit namin sa iyo, Panginoon ko, sa pamamagitan po ng gawain ito, Lord God, at sa lahat po ng gawain sa aming iglesia, Panginoon. Nawa, Lord God, maging way po ito, Panginoon, na marami pong tao ang makakilala sa iyo, Panginoon. Marami pong tao, Panginoon kong Diyos, ang tanggapin ka bilang Panginoon at tagapagligtas, Panginoon ko. In Jesus' name, in Jesus' name, O God. Lord, nawa ay tulungan mo po kami, Panginoon, sa lahat po ng aming mga layunin, Lord God. Ikaw po ang masunod, Panginoon, at tanging kalooban mo lamang po ang masunod sa lahat po ng aming gagawin, Panginoon. In Jesus' name, in Jesus' name. Lord, muli, maraming maraming salamat po, O God. Sa iyo lang namin Pinagkakatiwala ang aming mga buhay, ang aming iglesia, Panginoon, nawa ay patuloy na pagpalain mo po ang aming mga pastor, Lord God, ang lahat ng iyong mga gagawa, ang lahat ng mga miyembro ng Church of the Living Faith, Panginoon kong Diyos, in Jesus' name, in Jesus' name, O Lord God. At nawa, Panginoon, ay maabot rin po mo rin, Panginoon, ang lahat ng mga nangangailangan, Panginoon ko, sa panahong ito, Lord God, maging ang lahat ng mga may sakit, Panginoon, ay maranasan ang tunay na kagalingan na nagmumula sa iyo, Panginoon ko, Lord God. Ikaw na po ang bahala sa lahat, Panginoon. Dalangin ko, O God, na tanging kalooban mo lamang ang siyang maganap sa aming mga buhay, sa aming bansa at maging sa buong sanlibutang ito, Panginoon ko. In Jesus' mighty name, O God. Lord, muli maraming maraming salamat po, Panginoon ko. Sa iyo lamang namin ibinabalik, Panginoon, ang pinakamataas na papuri, ang lahat ng pagsamba, ang lahat ng pasasalamat sa ngalan ng aming nag-iisang Diyos at tanging tagapagligtas na si Jesus. Amen, amen, amen. God bless po sa ating lahat.